Daniel, may rich girl na nililigawan sa Batangas. KathNiel fans paano na? Isang mainit na balita ang kumakalat sa mundo ng showbiz tungkol sa kilalang aktor na si Daniel. Ayon sa ulat ng Showbiz Insider na si Ogie Diaz, may mga usap-usapan na si Daniel ay may nililigawang isang mayamang dalaga mula sa Batangas. Ibinahagi ni Ogie Diaz ang ilang detalye tungkol sa nasabing balita. Ayon sa kanya, si Daniel ay madalas umanong nakikita sa Batangas, isang indikasyon na maaaring may espesyal na tao siyang binibisita doon. Ang sinasabing dalaga ay nagmula sa isang kilalang at prominenteng pamilya sa Batangas, na may malawak na impluwensya at negosyo sa lugar. May mga sightings na daw si Daniel sa Batangas, at sabi-sabi ng mga taong nakakita, mukhang may nililigawan siyang isang rich girl doon, pahayag ni Ogie Diaz. Ang dalaga ay kilala hindi lamang sa kanilang lugar kundi pati na rin sa social circles ng mga elite sa Batangas. Dagdag pa ni Ogie, ang nasabing dalaga ay hindi mula sa showbiz industry ngunit kilalang kilala sa kanilang lugar dahil sa kanilang pamilya at mga negosyo. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang sources, tila seryoso si Daniel sa kanyang panliligaw at malimit siyang nakikitang kasama ang dalaga sa iba't ibang okasyon at mga pagtitipon. Sa kabila ng mga kumakalat na balitang ito, nananatiling tahimik si Daniel at ang kanyang kampo. Wala pang opisyal na pahayag mula sa aktor tungkol sa tunay na estado ng kanyang personal na buhay, lalo na sa usaping pag-ibig. Gayunpaman, marami sa kanyang mga tagahanga ang nagpapahayag ng kanilang suporta at kasiyahan para sa posibleng bagong kabanata sa buhay ni Daniel. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang reaksyon sa balitang ito. Ang ilan ay nagsabi na bagay na bagay si Daniel at ang rich girl, habang ang iba naman ay naghihintay ng kumpirmasyon mula sa aktor mismo. Sana totoo na itong balita na ito at masaya si Daniel, komento ng isang tagahanga. Habang wala pang opisyal na kumpirmasyon, patuloy na sinusubaybayan ng publiko at ng mga tagahanga ni Daniel ang mga susunod na kaganapan. Sa ngayon, nananatiling isang malaking palaisipan kung totoo nga bang may nililigawang rich girl si Daniel sa Batangas.